Wow, ah. Ang pogi-pogi ko, ah. Wow, ah. Ang lakas maka, ano, ah, lakas, ah. Guys, bibili tayo ng ano, guys, pinakamalupit na yung pag sinunog mo. Ay ko, masakit pa ako. Pag sinunog mo, guys, eh, nasusunog. Opo. Mayor. Guys, si Mayor, guys, oh. Mayor, oh. Te, pagbilang nga po ng ano, te, ng Skyflakes. Yung Skyflakes, Skyflakes ba yan o Skyway o ano, te?
Ilan?
Isang Skyflakes, te, at saka dalawang ano. Ano, te? Presto. At saka isang Hansel. Opo. Kahit ano, te, basta ano. Almusal ko, guys. Ito, 100. Magkano po? Sige, te. Salamat, te. Guys, almusal tayo, guys. Ito lang almusalin ko, guys, kasi mabisang matibay ito sa sikmura, guys.
Ano, hindi. Ano yung stand mo na yan? Akala ko ba eh.
Guys, subukan ko lang, guys, kung totoo yung Ay, grabe guys, nasusunog pala to guys, oh. Oh. Ay, grabe, oh. Totoo pala ang napanood ko. Oh. Guys, grabe guys.
Amoy sunog. Ano ba yan?
Ay, ay. May kapangyarihan ako. So ayun guys, totoo nga guys, nasusunog siya guys. Oh. Sabagay guys, lahat naman ng bagay nasusunog, di ba?